Isang mainit-init na balita kung saan isang lalaki ang nawawala for twenty-six years ang natagpuan sa kapitbahay lang nila. Siya si Omar bin Omram na nineteen years old noong nineteen ninety-eight na nakatira sa Djelfa, Algeria. Noong mga panahon na yon, nasa gitna ng labanan yung bansa nila kaya naman sobrang delikado at maraming tao yung nawawala sa lugar nila. Isang araw, umalis ng bahay si Omar para pumasok ng school at dito na nga siya bigla ang nawala. Hinanap naman siya ng mga magulang niya at ginawa naman daw lahat ng mga pulis at mga detectives ang lahat para ma-figure out kung saan napunta si Omar, pero hindi talaga nila siya mahanap. Dahil nga marami talaga nawawalang mga tao ng mga panahon na yon sa lugar nila, inisip na lang nila na baka merong kumuha nga kay Omar at binawian na ng buhay. Pero twenty-six years later, dito nila siya mahanap. Oo, uulitin ko, twenty-six years later at nahanap lang siya dahil sa isang away sa social media. Fast forward two thousand twenty-four, nakita ng mga pulis sa isang social media na merong post kung saan pinagbibintangan ng isang sixty-one years old na lalaki ng sarili niyang kapatid na meron daw siyang kinalaman sa pagkawala ni Omar. At yung pinag-aawayan nila ay tungkol sa pamana, kaya niya sinumbong yung kapatid niya. Dahil sa bago at kaduda-duda na lead na to, nag-imbestiga naman agad yung mga pulis at dito nga nila nahanap yung bahay nung sixty-one years old na lalaki na to na kumuha daw kay Omar. May twelve, two thousand twenty-four, pinuntahan nila yung bahay ng matandang ito at dito nga nila nakita sa likod ng bahay nito na merong secret room sa ilalim lang ng bahay ng mga alaga niyang tupa. Pinasok ng mga pulis yung secret room na to at dito nga sila magugulat sa makikita nila nang makita nila si Omar na buhay na buhay pa. nineteen years old lang si Omar nung nawala siya at nung nakita siya, forty-five na siya at ganito na yung itsura niya. Agad naman nilang dinala si Omar sa ospital for psychological and physical treatment, lalo na't sa grabe ng na-experience niya. Samantalang yung sixty-one years old naman ay inaresto matapos subukang tumakas at pinapangako daw ng mga pulis na mapaparusahan tong tao na to. Maliban sa ginawa niya kay Omar, pinagbibintangan din tong matandang ito na bumawi sa buhay ng aso ni Omar na nakitang wala ng buhay noong nineteen ninety-eight dahil yung aso daw ni Omar ay pumupunta sa bahay ng matandang ito noong bago pa lang nawawala si Omar. Siguro natakot siya na malaman na siya nga yung kumuha kay Omar, lalo na to itong aso ni Omar, lagi ngang tumatambay doon lang sa labas ng bahay niya. Kaya ayon, binawian niya ng buhay. Ngayon, nag-iimbestiga pa rin yung mga pulis at inaalam kung bakit nga ba ito nangyari at ano yung ginagawa niya kay Omar for the past twenty-six years. Ngayon, masaya naman na yung pamilya ni Omar na nahanap na siya pero nanghihinayang lang sila na hindi ito naabutan ng nanay ni Omar na binawian na ng buhay noong two thousand thirteen. Huling habilin pa nga daw ng nanay ni Omar, "Please do not stop searching for Omar. I am sure he is still alive." Sa pamilya ni Omar, gagawin daw nila ang lahat para managot yung mga dapat managot at para malaman kung ano nga ba yung totoong nangyari.